Bumili na po kayo ng paninda namin, Ale. Hindi lamang ito para sa mga bata. Ang tamis at linamnam ng aming mga candy ay nagbabalanse ng nakakaumay na lasa ng karne at isda tuwing pananghalian.
At ano naman ang pagkakaiba ng lasa niyan sa ibang mga candy? Ang lahat ng kauri nito ay may sangkap na asukal. Lahat ay pare-pareho lang. Matamis at aya-aya para sa mga insekto at langgam.
Ngunit, Ale, ang mga candy namin ay may mga natural na sangkap. Hindi masyado matamis at malambot na parang ulap sa kalangitan.
Kung gayon ay hindi na ninyo o kailangan pang pilitin upang mabawasan ang inyong paninda. Kung sadyang kakaiba ang mga candy na yan, ay kusang babalik ang mga nakabili at nakatikim ng inyong paninda.
Sa malayong lugar ng San Gabriel, kung saan ang hangin ay may banayad na amoy ng asukal na tinunaw sa luma at tradisyonal na kawali, kung susundan ang usok at amoy ng malinamnam na arnibal tuwing umaga, ay tiyak na matutunton ang tahanan nina Lolo Isko at Lola Minda. Ang mag-asawang kilala sa nayon bilang mga manggagawa ng matatamis na candy sa baryo. Ang recipe ng kanilang mga produktong candy ay ilang henerasyon nang nagpapasalin-salin mula pa sa kanilang mga ninuno. Isang tradisyonal na candy na hindi nagbabago ang lasa kahit pa nagbago ang mga hugis at nagkaroon na ng iba't ibang kulay ang mga ito. Hindi marangya ang kanilang bahay, bubong na pawid, sahig na kawayan, at kusina na may isang munting kalan na laging may nag-aalab na apoy. Ang bawat tilaok ng mga manok sa umaga ay sinasabayan ng mga kalansik ng sandok at lumang kawali at matamis na halakhak ni Lola Minda.
Isko, lagyan mo nga ng kaunting gatas ang arnibal para mas maging malinamnam at masarap.
Kapag ikaw ang nagluto, ay siguradong walang katulad ang lasa. Siguradong napakasarap. Naku, Minda, paano ba ito? Ubos na ang gatas sa garapon. Gusto mo bang haluan ko na lang ng pagmamahal?
Abay, kung pagmamahal na galing sa'yo ay busog na busog na ako. Ikaw talaga.
Ganito ang laging senaryo sa kanilang tahanan. Sa pagtulog, sa pagkain sa harap ng hapag, at sa kusina sa harap ng kalan sa tuwinang sila ay nagluluto ng panindang candy. Ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti ay hindi maitatago ang hirap. Dahil sa pagdaan ng panahon ay tumataas ang presyo ng mga sangkap at bumababa naman ang bilang ng mga mamimili dahil sa kompetisyon. Marami nang nagluluto ng parehong uri ng candy at marami nang mga nagbebenta. Bihira na silang mabentahan. Ang mga araw ay lumilipas na halos walang kita. Maswerte na ang makabili ng isang gantang ng bigas na may kasamang ilang piraso ng pandesal at kapeng barako. Isang gabi ng tag-ulan habang binabayo ng hangin ang bubong na pawid at malakas na nagbubuga ng tubig ulan ang nangingitim na mga ulap, ay maririnig pa rin ang isang marahang katok sa pintuang kawayan.
Aba, may kumakatok. Sino kaya ang bisita sa ganitong dis oras ng gabi? At napakalakas ng ulan.
Baka kung sino sa ating mga kapitbahay. Hala, buksan mo madali ka Isko at baka iyan ay nilalamig.
Pagbukas ni Lolo Isko ng pintuan ay bumungad ang isang batang babae. Maamo ang mukha na animo ay isang bagong silang na tupa. Hindi ito namumutla dahil sa dinanas na lamig ng ulan, kundi sadyang makinis at mapusyaw ang kulay ng balat nito. Mayroon itong dalang basket na puno ng mga bulaklak.
Aba, isang bata. Ano ang kailangan mo, bata, at this oras na ng gabi ay napasugod ka sa aming barong-barong?
Lolo, Lola, pwede po bang makisilong? Napakalamig at nanunuot ang ginaw sa aking mga kalamnan.
Abay oo. Siya sige ineng. Pumasok ka at baka ikaw ay sipunin.
Pinapasok nila ang bata sa kusina. Iniinit ni Lola Minda ang salabat sa takore at inihain ito sa hapag kasama ang dalawang piraso ng tinapay na sana'y huling almusal nila sa paparating na umaga. Habang kumakain ang bata, mapapansin ang kakaibang ningning ng kanyang mga mata. Tila kulay bughaw na parang mga bituing kumikislap.
Saan ka ba galing, Ining? Saan ka nakatira? At nasaan ang iyong mga magulang?
Ang malawak na kalsada ay ang aking palaruan. At ang mga bangketa sa gilid ng mga simbahan ay ang aking tahanan.
Ha? Abay, sinasabi mo bang isa kang batang palaboy? Wala ka nga bang mga magulang?
Umiling-iling ang bata at saka sumilay ang pinong ngiti sa mga labi nito.
Wala po akong permanenteng tahanan. Ngunit nasisiguro kong sa mga sandaling ito ay hindi ako naliligaw.
Ha? Hindi naliligaw? Eh, paano nangyari yun?
Dahil ang puso ko ang nagdidikta kung saan ako dapat magtungo. At ang puso ko ang nakakabatid kung alin sa mga tahanan ang magpapatuloy sa isang katulad ko.
Ang matalinhagang sinabing iyon ng munting bata ay parang apoy na dumadarang sa bawat himaymay ng mga munting laman na iyon na tumitibok sa dibdib ng mag-asawa. Nagkatinginan silang dalawa at nahinuha nila na ang munting bata ay nangangailangan ng tahanang masisilungan. Kinaumagahan ay kasabay nilang bumangon ang munti nilang bisita. Nakatunghay ito sa bawat kilos ng mag-asawa. Sumusunod ang galaw ng bughaw ng mga mata sa bawat ikot ng sandok sa lumang kawali. At tila sinasamyo ang maninipis na usok na nagmumula sa inilulutong arnibal. Maya-maya ay napansin ni Lola Minda na may kakaibang nangyayari sa iniluluto niyang arnibal. Tila nagliliwanag at nagiging malasutla ang bawat paghagod ng sandok. Ang usok ay tila isang samyo na nanggagaling sa langit. Kakaiba at tila may linamnam na noon niya lamang naamoy sa buong buhay niya. Ang mga ibinalot na nabuong candy ay tila nagkikislapang mga bituin at tila bahaghari ang kakaiba nitong mga kulay habang inilalagay sa basket. Nang dalhin nila ang mga panindang candy sa merkado, ay nagulat ang mag-asawa dahil ang mga bumibili ay hindi na makapaghintay na ito ay matikman. At ang mga nakakatikim ay bumibili ng ilang doble sa kanilang unang binili. At ilang saglit lang ay ubos na agad ang isang basket na paninda. Ang lahat ay nagsasabing may kakaibang lasa at waring may halong sikretong sangkap na nagmula sa langit.
Lolo Isko, Lola Minda, anong kakaibang sangkap ang inihalo ninyo sa mga candy na ito? Ang lasa ay kakaiba. Halos ayoko nang tumigil sa pagtikim nito.
Ang tamis at lambot ay parang yakap ng mga ulap.
Aba, walang kakaibang sangkap, kundi nadagdagan lamang ng taimtim na dasal.
Simula noon ay lalong dumarami ang kanilang mamimili. Hindi na sila naglalako pa sa palengke, kundi nagpatayo na sila ng sariling tindahan sa kanilang ipinaayos na barong-barong. Ang batang babae na kanilang kinupkop ay nanatiling tahimik, ngunit laging masigla. Ang batang pinangalanan nilang Liway ay itinuturing na nilang parang tunay na apo. Makalipas ang ilang buwan ay naging tanyag ang candy nina Lolo Isko at Lola Minda. Ang karamihan ay sa kanila bumibili at maging ang taga-ibang baryo ay dumadayo pa upang makatikim ng kanilang produkto. Isang araw ay may dumating na isang mayamang mangangalakal, si Emilio, ang may-ari ng isang malaking pagawaan ng candy sa kabayanan at may mataas na posisyon sa kanilang bayan.
Ah, totoo nga palang napakalakas ng inyong tindahan. Kung hindi pa ito nakita ng dalawa kong mga mata, ay hindi ako maniniwala.
Magandang araw, Ginoong Emilio. Napadalaw kayo sa munti naming tindahan.
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Nais kong bilhin ang sikretong recipe ng inyong produkto. Aalokin ko kayo ng napakalaking halaga. Sapat na halaga na alam kong hindi matatanggihan ng dating hampas lupang kagaya ninyo. Bibigyan ko kayo ng malaking bahay at lupa. At salapi na kahit sa inyong pagpanaw ay hindi mauubos.
At para saan naman ang iniaalok ninyong karangyaan, Ginoong Emilio?
Siyempre, ito ay may kapalit. Huwag na kayong gumawa pa ng mga candy. Magpahinga na lamang kayo. Sigurado naman ay pabor na sa inyo ang kondisyon dahil sa aking pakiwari ay matatanda na kayo at kailangan ninyo nang magpahinga.
Ah, pasensya na, Ginoong Emilio. Ngunit hindi namin ipagbibili ang aming kaligayahan.
Kaligayahan? Kalokohan. Sa pera ka mabubuhay at liligaya.
Ang mga ngiti na nakikita namin sa bawat tamis na natitikman ng mga kabataan at maging ng mga nakatatanda ay 1,000 beses na kaligayahan ang ibinabalik sa aming mga puso. Walang katumbas na pera o kayamanan ang makakatumbas nito. Pasensya na, Ginoong Emilio. Makakaalis ka na.
Ngit-ngit ang namuo sa kalooban ni Emilio, kaya't sa mga sandaling iyon, sa kumpas ng mga kamay nito, ay tumalima ang mga tauhan niya para sirain ang tindahan ni Lolo Isko at Lola Minda. Nalaglag ang mga garapon ng candy, nagkalat sa lapag sa gitna ng ulan. Nang makaalis ang mga taong ganid at sakim ay napaluhod si Lola Minda. Luhaan, nakakadurog ng pusong pagmasdan habang isa-isang pinupulot ang mga nabasang candy sa lupa.
Isko, magwawakas na yata ang ating matatamis na sandali.
Hindi, Minda. Hanggat may pag-ibig at arnibal, makakabuo tayo ng panibago. Mas mainit, mas matamis, at mas malinamnam.
Nang mga sandaling iyon ay lumapit si Liway sa umiiyak na si Lola Minda. Hawak ang isang piraso ng candy na bukod tanging hindi nabasa ng ulan.
Lolo, Lola, huwag po kayong malungkot. Kapag may nawala, ay may uusbong na panibago. At mas higit pa, ang tunay na tamis ay hindi malulusaw ng ulan.
Pagkasabi noon ay biglang kumalat ang liwanag sa paligid. Umambon ng mga kislap na parang kristal at sa gitna ng liwanag ay nagbago ang wangis ni Liway. Siya ay naging isang maliit at maamong diwata.
Lolo, Lola, ito ang tunay na ako. Si Liway na diwata ng matatamis na mga panaginip. Ang ipinamalas ninyong kabutihan sa isang estrangherong tulad ko at ang pagtanggi ninyo sa kislap ng kayamanan ang siyang nagbukas sa tunay at walang katapusang biyaya.
Sa isang kumpas ng maliit na diwata ay nagbago ang wangis ng lahat. Ang kanilang munting bahay ay naging matibay na eleganteng bahay na yari sa bato. May malawak na kusina na maayos na magagalawan at isang napakatibay na kawali na animo ay makinang na ginto.
Mula ngayon ay hindi mauubos ang mga matatamis na ngiti. Habang bukas ang inyong puso sa kabutihan, ay kusang uusbong ang mga matatamis na sangkap. At habang ibinabahagi ninyo ang malinamnam at matamis na biyaya, ay patuloy na dadaloy ang makislap na arnibal na bubuuin ng mahika na magpapangiti sa sinumang makakatikim nito.
Maraming salamat, mahal na Diwatang Liway. Paano ka namin mapapasalamatan?
Ang bawat batang bibigyan ninyo ng matatamis na pagpapala, doon niyo ko makikita. Sa bawat batang may sisilay na matamis na ngiti, ay doon ninyo ko maaalala. Maraming salamat, Lolo Isko, Lola Minda, sa isang napakainit na pagtanggap sa isang batang katulad ko na noon ay alipin ng lamig. Hindi ko kayo makakalimutan.
Hindi napigilan ni Lola Minda ang lumuha. Luha ng pangungulila sa isang munting bata na itinuring na nilang tunay na apo na nagdulot sa kanila ng kasiyahan kahit sa sandaling panahon lamang. At gaya ng biglaang pagsulpot ng isang munting anghel sa kanilang tahanan, ay siyang biglang paglalaho nito sa sinag ng araw. Ngunit laging mag-iiwan ng init sa puso nina Lolo Isko at Lola Minda na parang alab ng apoy at mga alaalang singtamis ng arnibal. Tunay ngang ang kayamanang galing sa kabutihan ay hindi kailanman mapaparam. Ang puso na marunong magbahagi ay laging puspos ng tamis, sapagkat ang pag-ibig at kababaang loob ang siyang pinakamatamis na candy sa buong daigdig. Hanggang dito na lamang at sana ay mayroon kayong napulot na mahalagang aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.